Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
Namon tayo guys ng basketball. Pero hindi si Rendon. Lion eh. All talk. Hindi. Puro hamon lang. Rendon, no? Walang kwenta. Buti pa yung nanghamon sa atin ngayon, sumipot. So yung hamon sa atin?
Reaper?
Reaper? Galing ba yun? Galing ba? Okay, tingnan natin. Kung sino man naghamon na yun, siguraduhin niya matibay yung dibdib niya. Pasok mo na yung intro. Ayan, sinama ko yung boys ko syempre. The No House Boys. Si Mateos, si Pash Pash, si CLR, si Kenneth, tsaka si ano, sino ba to?
Daddy P.
Dad?
Daddy P.
Nick Makyong.
Daddy P. Oh, Papi P.
Nick Makyong. Tapos si Price Tag. Sino gamon sa atin?
Reaper, boss.
Reaper?
Reaper po, boss.
Magaling ba yun?
Magaling daw, boss. Daw.
Daw?
Boss, nambabato doon ng
Sino ba yun?
Daw.
bola sa mukhain, boss eh.
Subukan niya.
Kaso, boss, matulin yung boss.
Matulin?
Tulin.
Point guard yun, boss.
Ha?
Point guard po yun. Basta maliliit, boss, matulin, boss.
Point guard?
Pero, abot-abot yun, boss.
Basta maliit matulin? Ilang sisi ba yun?
Kargado, boss eh.
<laughs> Kargado?
Kargado, boss. 59 all stock.
Hindi ko na yung all-star. Remap. <laughs>
Nakaremap eh.
Tignan natin, pre, kung may bubuga siya. Ay, mali. Yun yung maliit, no? Yun ang babato ng bola sa mukha.
Ay, maliit. Ah.
Ba hanggang utong ko lang yun, pre?
Banggang...
Ay, pusod.
Hanggang pusod?
Puso. Hindi niya mababato ulo mo, boss.
Ha?
Hindi niya mababato ulo mo.
Di mababato, boss.
Subukan niyang bato yung <laughs> Subukan niyang batuin yung ulo ko, par.
Mataas eh.
Sushoot ko sa saring. Sabi yung kasama natin, si Boss Nathan yung kasama natin eh. Ham time. Boss Nathan, where na you? Dito na as. Kita nyo naman, huling nagamit ko pa tong Kobe ko. Uy, humihiwalay yung swelas, par. Oh, humihiwalay na yung swelas, par. Makakalaro pa ba ako nito, par? Humihiwalay yung swelas ko, par. Kailan ko pa ba kasi huling nagamit to?
Tagal na eh.
Mali yung sapatos na nadala ko, par, ah. Di bale, ganito na lang, men. Pagka humiwalay yung sapatos ko, tapos matatalo na tayo, ayawan na, ha?
Oh, takbo na tayo pauwi.
Uwi na. Wala nang pansinan.
Oo, ayawan na.
Magpares na lang tayo mamaya.
Pero
Wala nang pansinan.
kapag yung sapatos, yung swelas ng sapatos ko, eh humiwalay, tas panalo tayo, awat na din, ha? Sabihin natin, ano ba yan, par? Humiwalay na yung sapatos ko, di pa kayo nakahabol. Diba? Sumuko na kayo.
Partida, partida pa.
Sumuko na kayo parang yung sapatos ko. Ano na lang. Ayan na yung half time natin, oh. Yan, Boss Nathan.
Time time! Ano boss? Magaling ba yung hamon sa atin? Ha?
Magpapatumba daw ng player yun eh.
Papatumba? Baka hindi niya ako kilala. Ha?
Susubukan ng boss Carl natin.
Boss, parang food trip dinayo natin dito.
<laughs> Nagdala ko yung pang-picnic, boss, oh. O, yun pa, oh.
Parang hindi na yung lalaro ah. Parang kain lang tayo.
Ito siya ba, Boss Carl, oh, pang MVP oh.
Partida ba yan?
Partida, bagong gising na ako, Boss Nathan, eh.
Oo, hari, magpapastretching pa ako.
Tara, par. Sa sapatos lang ako, par. Ayaw kami papasukin kanina, kaya dito ng sapatos, eh.
Cut ka na ba?
Ha? Akyat na daw tayo, men. It's ham time. Let's go! Happy Teacher's Day daw, oh. Ano ibig sabihin yan? Binabati ako, tol. May isi-seminar tayo dito. Mga tol, buti pa si Reaper kaliit-liit pumalag sa akin. Si Rendon, asa na? No balls.
Highlights. Highlights, highlights.
Sa kapunta to the moon. Road trip, vroom vroom.
Tol, gusto mo helmet na motor?
Madali ako kausap, pre.
Sa kapunta to the moon. Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom. Sa
Tawag doon, tol. Veterans.
Ito ang laban. Ito ang laban.
Sa kapunta to the moon. Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom. Sa
Isa lang masasabi ko kay Reaper. Ayaw niya ng helmet. <laughs> Hiningal ako, busit na yon. Pero kung malakas, ako yun. Siya, mas malakas. <laughs> Siyempre, natalo ako, di ba? Kaya 5v5, doon ako kakampi. Bahala na kayo, ah.
Ah, tayo ba? Lima?
Oh, yun. Par, ayaw akong kakampi. Gusto kalaban ako. Tuturuan ko ng leksyon to.
Sa ba kuya?
Shoutout nga pala sa mga beto dyan.
Shoutout dito, shoutout.
So, score 40-17. 40-17, par.
Boss, may 4-1v1 na sa'yo.
Boss.
Thank you, par.
Pops!
Grabe.
Par, ayaw ng helmet ni Reaper eh. Tinalo kami. Dalawang beses pa. Di ba may JRP na siya kay Boss Nathan.
Eh.
Par, follow nyo sila ha. Boss Nathan, Reaper,
Amaze.
The Reaper Show.
Amaze basketball.
AMAZE Basketball, Gio Boy, and of course, Boss De Leon TV.
Gio Boy.
Maraming maraming salamat guys. Ay, par! Buti pa si Reaper, kinasaan tayo, no?
Wala, di lalaban niyo si ano.
Si Rendon, ano sabi mo kay Rendon?
Ay, wala yun.
Ha?
Wala yun. Hinamon ko din yun eh. Di naman, wala, di nakasagot.
Hinamon mo din? Wala. Malaki lang yung muscle, no?
Oo.
Pare, gano'n, no? Palaka.
Oo.
Skali agent?
Palaka. Palakang puro kahol.
<laughs>
Yeah. Rendon, mahiya ka naman kay Reaper, par, kung kumasa sa akin. Ingat kayo mga lods.
Oo.
Salamat.
Te, kung kakasa sa akin si Rendon, sa perimeter lang siya, malugi ako.
Oh, parang ginawa ko kanina, no?
Oo, lugi ako. <laughs> Pero nice game, nice game kay boss.
Nice game, Boss Reaper, Boss D.
Thank you, thank you, thank you.
Ay, thank you, thank you.
Par.
Boss Nice game, nice game.
Thank you.
Next time ulit sa mga susunod na basketball.
Boss Nathan, thank you.
Sabihin mo sa mga bata mo, mag-training muna.
Boss De Leon.
Thank you. Shout out.
Magkaano. Sabihin nyo sa kanila mag-stretching maigi, hindi ako pinawisan eh.
Ay, grabe naman yan.
Bigyan naman A-game minsan, no, par. Yan, salamat mga lods. Ingat lagi.
Pero ang ganda ng sapatos mo, boss.
Ha, ngumanga eh.
Ang ganda ng sapatos mo.
Parang si Rendon. Puro nga nga.
Oh!
Ingat mga lods. Paalam. Last na to. <laughs>